Sana mapagtuunan ng pansin ito ng ating national government, ng ating Pangulo. Ano po? Baka naman ito yung ulat na ito pagka kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro natin itanong. Baka maiba eh, no? Maiba yung <laughs> resulta. Tama naman yun. Biglang nagiging ang negatibo ay nagiging positibo sa kanya. Ang itim, nagiging paputi na po, no? Patungo na sa pagputi. O, di ba? Tanong natin to sa kanya next briefing kung ano yung gagawin ng ating gobyerno. Pero pag tinanong mo, hindi po ba nadidismaya si Pangulong Marcos dun po sa report ng PSA na almost 19 million senior at junior high school graduates po ang hindi pala <laughs> nakakaintindi ng kung anong kanilang binasa? O, di ba? Makita natin kung ano kanyang sasagot doon.
Nagpadala ng liham ang Presidential Communications Office sa Net25 upang hilinging tanggalin si Eden Santos mula sa Malacañang Beat. Ang dahilan, ang umano'y paglabag sa coverage protocol nang personal na tanungin ni Santos si Marcos Jr. sa isang event sa Tarlac. Ngunit maraming mamamahayag ang nagsabing hindi sapat ang naturang rason para tanggalin ang isang reporter, lalo na kung kilala ito sa pagtatanong ng diretso, may laman, at walang kinatatakutan, gaya ni Eden Santos. Si Santos ay ilang beses nang nag-viral dahil sa matitinik ngunit makabuluhang tanong sa mga press briefing, partikular sa mga sagutan nilang dalawa ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Dahil dito, tinuturing siya ng marami bilang boses ng independent journalism sa loob ng palasyo. Sa likod ng mga insidenteng ito, may kumakalat ding usap-usapan ng bangayan sa loob ng PCO. Tanong na ngayon ng marami, ito ba'y simpleng usapin ng protocol o tahasang panunupil sa malayang pamamahayag?
Paano natin gagawin yun? Eh si Eden pa naman ang pinakamatinik nating reporter.
<laughs> Yun na nga po.
Paano ko isa-substitute yan? Saan ko hahanap pa? Naniniwala ko talagang magaling si Eden Santos Suarez. Eh.
Oho.
Pinangingilagan siguro. Merong protocol na bawal ang ambush interview sa ating Pangulo.
May ganun po na pakiusap sila na kung maaari, wala tayong ambush interview, maliban lang gustuhin ng Pangulo na Ipa-interview talaga.
Oh, yun naman pala eh. Bakit? Ayaw ba ng Pangulo na ma-interview siya? O sila lang ang gumagawa ng paraan?
Oho.
Baka naman ang Pangulo nakahanda namang magpa-interview. Eh sila lang. Yun nga yung sinasabi ko, yung protocol ba na yan pinag-aralan at yan ba'y sinang-ayunan ng lahat ng mga reporters na may kinalaman?
Umabot na rin sa 607 Balay Silangan Reformation Centers ang naipatayo sa ilalim ng Marcos administration. At maaari na po tayong tumanggap ng inyong mga katanungan.
Just reminding everyone of the one question, one follow-up guideline. Eden Santos, Net 25.
Good morning. Hello. Good morning po, Usec. Kaugnay po nung binanggit ninyo about illegal drugs, ano po. May we know po kung along mga barangay, kahit ilan lang po, no, yung 427,000 na binabanggit ninyo na na-cleared na sa illegal drugs?
Okay, sa ngayon, yan pa lang po ang ating natanggap at wala po tayong detalye patungkol sa barangay. Hingin po natin mula sa PDEA at ibang law enforcement agencies yung sinasabi po nating barangay.
Okay. Follow up lang po. Saan pong area itong Balay Silangan Drug Centers? Para Yung address po.
O sige po, mamaya po ibibigay ko po sa inyo yung exact address. Okay, salamat po.
Thank you. So far po wala pa kayong na-verify na masabi na ito talaga ay nagpapakalat ng fake news, ay troll army po itong mga ito.
Wala pa po in particular, pero inaaral na po namin. Kaya po yung mga ibang mga sinasabi nating fake news ay atin pong sinasagot hanggat sa makakaya natin.
So hindi naman din po kayo kabilang doon sa mga masasabing nagpapakalat din ng fake news since wala naman po palang mga verified batayan yung inyong mga sinasabi.